Naalala mo pa yung pinag-usapan natin kanina sa telepono? O ano, totoo ba yun?
Mm. Oo, totoo yun.
O ang daddy?
Nasa prayer meeting.
Wow, nasa prayer meeting. Si Maxi?
Naglayas! Bukas babalik nun.
Eh, si Juan, nasaan na kuya mo?
Nasa lanay.
Ha? Sa lanay? Eh, gugulpihin ako nun eh.
Hmm. Eh, teka, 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 hindi ka naman gugulpin nun, tsaka hindi ka naman papansin nun kasi kausap niya kanina pa, pabulong-bulong yung mga amplifiers tsaka instrumento.
Hmm. Hehe.
Mhm.
Ang ate mo.
Kaliligo-ligo lang, amoy pinipig. Kanina ka pa hinihintay.
Uy.
Nakapost pa.
Talaga? Kanina pa rin ako excited sa kanya eh.
Tama-tama dating mo. Oh, teka, teka, teka. Asa na?
Oo yan.
Mhm.
Bye-bye. <clears throat> Evening, Jenny. Hi.
Aris! Hoy! Ano ba? Dito na lang tayo para mas komportable tayong lahat. Ano ba?
Ako dyan.
Naman, oh. Girls! Guys! Guys, si Aris.
Hi!
Hi. Hello.
Uy, red roses. Para kanino?
Alam na namin yan. Luman style na yan eh.
Oo. Ay, hindi. Paano kasi pinabili sa akin ng mami ko para sa Santo Niño namin?
Ah, ano nga palang ginagawa mo dito? Hindi ka ba tinawagan ni Baby na hindi tuloy ang rehearsal dahil may exam kami bukas eh?
Ah, tinawagan, tinawagan. Si, si baby nga pala.
Nandiyan lang, bakit?
Wala, papatayin ko lang sandali.
Ano?
Ah, hindi. Ah, may kailangan lang ako sa kanya sandali. So,
Ah, girls, di ko masyadong maintindihan to. Kasi ano, diniscuss to sa atin, medyo hindi yata clear yung umpisa.
ah, Jenny.
Ano ba? Ito, itong page na to, yung one hundred ninety-seven.
Tuloy na ako. Jenny. Um, aalis na si Aris.
Ah! Tama na! Sa nagtitigil pala tayo.
Jenny, aalis na si Aris! Um, but,
Ay, si pare. Kalimutan ko na eh.
so long.
Oh.
Baby!
Huy! Shh! Bastos ka!
Hindi ako bastos. Ako si Aliyah. Ikaw ba ang lalaban sa lanto ng kanak?
Oo, bakit?
Ano? Kawawa ka naman.
Ano ka mo?
Siguradong durog-durog ang mga buto mo.
Ah! Ito, naasar mo ba ako?
Nakikita mo yan?
Ano yun?
Sa likod niyan, may lihim na lagusan.
O ngayon?
Hindi alam ng lanto ng kanak yan.
Ha?
Pwede kang dumaan dyan kapag binubugbog ka na nila para tumakas.
Ah, ano? Walang yato. Sige na, umalis ka na nga. Naasar mo lang ako eh.
Yabang mo! Ikaw ah, pag mapilitan kang dumaan dyan, bibigyan mo ko ng pagkain.
Yabang nito, Pinya.
Hmm?
Hindi papayag ang mga baylan. Alam mo ang mga ritual.
Pero matagal ko nang pinaghandaan ito. Kailangan payagan niyo akong lumaban sa lanto ng kanak.
Bulan, nang hinalikan ka ni Pedro ay napasailalim ka ng kanyang pangangalaga. Bawal kang lumaban. Siya ang lalaban para sa'yo.
Hi! You like? Ay, you have? Aray! Anong problema nun?
Bawal siyang lumaban dahil sa'yo.
Eh, ba't naman niya kailangan pan lumaban? Eh, nandito naman ako. Hu, hu.
Huwag ka makakasiguro. Hindi pangkaraniwan na makakalaban mo.
Higit na mapanganib ang lanto ng kanak.
My God! Eh, ano ba ang ginagawa nitong agimat ko? O, sige na, sige na, para matapos na itong lahat. It's showtime!
Rosemary.
Ha?
Oh, Rose, Rose, Rosemary.
Ano ba, Teng Teng? Auntie might hear us, ah?
Ay, but, uh, you know, Rosemary, your, your English, it's so, so delicious.
You stop it na, Teng Teng. You're making me loco, ah.
Ah, yes, I'm really na naloloko with you. When will you go out for the date with me?
Ha? Saan tayo pupunta?
Well, uh, over there, over there.
Where?
Diyan, diyan.
Jan Jan?
Oh.
Where?
Eh, basta dyan na lang. Kung masyado.
Teng Teng, how will I tell Auntie that we will go out and go Jan Jan?
Ang bihira naman buhay to. Why? Do, do I look like a, a...
Don't be silly.
Oh, so tell me, just call my name and I'll be there.
We'll see. But I guess kailangan kasama natin si Yoyong.
Aba, okay lang. Basta kasama si Bing.
Oh, gee, oh my, oh God. Rosemary, I'm making papel to you, not your pinsan.
I'm sorry, Teng Teng. But I don't think my auntie will let me go out without a chaperone.
Hi! Rosemary? We have plenty of customers to the left and to the right. And you are making chismis, chismis to this anak na kalawang na ito.
Auntie naman, nagkwekwentuhan lang naman kami ni Teng Teng, ah.
Rosemary, you climb the stairs.
Auntie!
If you don't want to climb the stairs, you cook the kitchen.
At ikaw naman, Tenteng, kung gusto mo mangumpisal, pumunta ka doon kay Padre Cruz sa simbahan, hindi dito.
Nagpapahinga lang ho ako, Aling Tinay eh.
Tignan mo itong tinamaan ng lintik na to. Ginawa mo pang lune luneta itong karinderya ko. Bilis-bilis mong kumain at lumayas ka na.
Hurimentado! Hurimentado! Aling Tinay! Aling Tinay! Kinita po si Bing! Isinama ho ng hurimentado! Dinala doon sa bubong ng munisipyo! Baka ho ihulog.
Ha?
Ano?
Oho! Nagkakagulo nga mga tao, di magkamayaw.
Naku, ha? Tara na!
Oo! Oo!
Dali, tignan natin.